Mayong adlaw, mayong mudto, mayong gabi mga boss, amo, manager. Naa na sad ta karon magbinisaya sa ta. So karon atong gi-cutting is tulo ka buok na ni siya ay pattern semi sangkong. So amo ipakita sa inyo ang uh, giunsa namo paggama ang uh, three pieces nga order bound to Dumaguete ni siya later on. So kani siya nga portion mga pattern ni siya namo. So kuha ta diri usa, mao ni amoang suhiron. Uh, mao ni siya among i-trace nga pattern. Alright, so mao na ni siya. Uh, human na namo cutting siya and then gi-trace na namo. So naa na siya badlis, pormahon namo ni siya pinaagi ani. So butang sa nako. Alright, para maka-video ta. So mao ni siya. Oh, gasiga mga boss amo. Slow mo ta, slow mo. Pak. Yeah. Ay lang ninyo tagda akong uniform nga gisi og bilhan. <laughs> Antik na na antik. So init kayo mga choy, kaaso jud siya. Alright. Pero wa pa tanaw man, bagnod sa tagmayo hangtod mahuman ning tulo ka buok. Kana gyud kagud.
When I feel like dying, I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest.
Then pag human nato anig porma tanan, soldahon na nato ni siya. So mo ni ang paagi sa atong pagsulda, gipalaman nato siya sa bronze rod. So fast forward lang nato kay dugay niya malanay. <laughs> Then diretso na, nalala lang ko ka video kay walay la maka-video, puros busy. So mao na siya, gilimpyuhan na nako, gisulaban after nga masulda namo. So three pieces ni siya mga boss amo. So uh, karon ani nga portion is limpyuhan namo ang garol. So limpyuhan nato ang garol para pintala ni siya unyang taod-taod. So fast forward nato.
Then human nato anig limpyo og garol, bairon sa nato ni para unya is makapintal na ta. So ingon ani di ay among gibaid. Ayuhon jud ni siya baid, may nang tapot jud kay siya. Zoom in nato. Alright. Tara siya, three pieces. three seven eight, four inches ug four and one eight. So i-testing nato ni ron, mo ni ang pinaka-exciting nga part. <laughs> Unsaon nato pag-testing? Diha sa kuko, diha sa bukton. Murag lugos pa man mohawid, ay kabalaka. Usban pa nato ni mga boss, among manager. <laughs> So mao na ni siya ang final nato. Alright. Ayun jud ni siya. Okay, two ara. Asabi, tapot ba mohawid ba sa agkay kangilog, Ginoo ko. <laughs> Okay na, pwede na. Then mao na ni siya. Human og baid. Asabi atong sulyan og mohawid ba? Oh, makahawid ra di ay. <laughs> Okay, so pintala na ni siya. Two ara, matte black. So gipintala na ni namo urethane paint. Matte black ang color. Check, mao na ni ang finished product.
When I feel like dying, I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes.